Habang nagmomotor ako, napaisip ako, bakit ang pera ay parang pag-ibig? Kasi, minsan, bigla na lang mawawala. Char! Kumusta mga kaibigan? Mula sa agresibong paglaganap ng impormasyon tungkol sa pera sa panahon ngayon, madaling magkaroon ng mga maling kaisipan at pagkakamali tungkol sa pag-iimpok. Ang mga ito ay maaaring maging hadlang sa pagkamit ng pangmatagalang financial stability at tagumpay. Sa pamamagitan ng pag-unlad ng kaalaman tungkol sa personal finance at pagtukoy sa mga karaniwang maling kaisipan at pagkakamali, maaari nating matutunan ito kung paano dapat wastuhin at pamahalaan ang ating pera ng maayos. Sa gabay na ito, ating tatalakayin ang limang pinaka-tumetrending na maling kaisipan at pagkakamali tungkol sa pag-iimpok at bibigyan ng detalyadong paliwanag at mga praktikal na solusyon upang matugunan ang mga ito. Sa pamamagitan ng pagpapakalat ng kaalaman at pagbibigay ng impormasyon, layunin nating gabayan ang ating mga mambabasa patungo sa tamang landas ng personal finance, kung saan ang pag-iimpok ay isang mahalagang hakbang patungo sa pangmatagalang tagumpay at kaligayahan sa buhay. Sama-sama nating suriin at balikan ang mga ito upang magkaroon ng mas malalim na pangunawa sa wastong pag-iimpok at pagpaplano ng pera. Handa ka na ba? Simulan na natin ang paglalakbay tungo sa isang mas maunlad na financial future. Tara! Heto ang limang trending na maling kaisipan at pagkakamali tungkol sa pag-iimpok. Number one. Hindi ako kailangang mag-ipon dahil malayo pa ang aking pagreretiro. Alam nyo, kahit malayo pa ang pagreretiro, ang pag-iimpok ay parang pag-ibig. Mas maaga, mas maganda. Char! Hindi mahalaga kung gaano kalayo pa ang iyong pagreretiro. Ang mahalaga ay simulan mo na ang pag-iimpok. Kahit maliit na halaga ay magiging malaking tulong sa iyong hinaharap. Pangalawa, maling kaisipan. Ang pag-iimpok ay para lamang sa mayayaman. Hindi mo kailangan maging mayaman para mag-impok. Basta't may puso kang magmahal. Char! Ang pag-iimpok ay hindi lamang para sa mayayaman. Kahit maliit na kita ay maaari kang mag-ipon kung may disiplina at determinasyon ka.
Number three, maling kaisipan. Maaari kong paglimutan ang pag-iimpok hanggat meron akong credit card. Alam mo, hindi sapat ang credit card para sa'yo. Kailangan mo rin ng sariling savings account. Ang credit card ay hindi kapalit ng pag-iimpok. Mahalaga pa rin na magkaroon ka ng sariling ipon para sa mga pangangailangan sa hinaharap. Pang-apat na maling kaisipan, ang pag-iimpok ay hindi mahalaga kung wala ka namang natitipid. Alam mo, hindi lang pagtitipid ang importante. Ang mahalaga, meron kang pag-iimpok na walang kaparis. Char! Ang pag-iimpok ay hindi lamang tungkol sa pagtitipid. Mahalaga rin ang pagpaplano at pagtutok sa hinaharap. At ang panglimang maling kaisipan, kailangan ka ng malaking halaga para magsimula sa pag-iimpok. Alam mo, hindi importante kung malaki o maliit. Basta't magsimula ka na. Hindi mo kailangan magkaroon ng malaking halaga para magsimula sa pag-iimpok. Kahit gaano kaliit, basta regular, consistent, malaki ang magiging epekto nito sa hinaharap. Sa mga pick-up lines na ito, sana mas mapalapit ang kahalagahan ng pag-iimpok sa mga taong nag-aalangan pa. Ang pag-iimpok ay parang pag-ibig, dapat simulan mo na ito kahit kailan. Sa pagtatapos ng gabay na ito, umaasa kami na nabigyan ka ng mas malalim na kaalaman at pangunawa tungkol sa limang pinakatumetrending na maling kaisipan at pagkakamali tungkol sa pag-iimpok. Sa pamamagitan ng pagtukoy at paglilinaw sa mga ito, layunin nating matulungan ka na magkaroon ng mas maayos at epektibong pamamahala ng iyong pera. Tandaan, ang pag-iimpok ay isang mahalagang hakbang sa pagtatagumpay sa personal finance. Sa wastong kaalaman at pag-unawa, maaari mong harapin ang mga hamon ng buhay nang may tiwala at kumpiyansa sa iyong kakayahan na pamahalaan ang iyong mga pinansyal. Maraming salamat sa pagtutok sa ating ng vlog na ito.
Episode ten.
Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa iba pang mga helpful tips at updates sa personal finance. Kung mayroon kayong mga katanungan o suggestion para sa mga susunod na vlog, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Naway gamitin mo ang mga kaalaman at payo na natutunan mo rito upang magkaroon ng mas maayos na financial future. Huwag kang mag-atubiling magtanong at mag-research at magplano. Sa wastong pag-iimpok at tamang pamamahala ng pera, maaari mong abutin ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Salamat sa pagiging kasama namin sa paglalakbay na ito tungo sa mas magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, ingat!